Hello at magandang araw po sa ating lahat. At narito po tayo sa ating panibagong pagtalakay para sa Filipino nine. Yamang may kaugnayan sa tula ang ating paksa ngayon, atin munang alamin kung ano ang tula. Well, ano nga ba ang tula? Ang tula ay isang akdang pampanitikang naglalarawan ng buhay. Ito ay isang mabisang paraan ng pagga-, paggamit o pagpapahayag ng mga kaisipan, damdamin, imahinasyon at mithiin sa buhay. Binabasa ito ng may indayog. Ngayon, ano-ano ang mga uri ng tula? Una rito ay ang tulang liriko o damdamin. Ito ay isang uri ng tula na nagpapahayag ng mga saloobin at damdamin ng isang makata. Ang tulang liriko ay isang uri ng mga tula na hindi nagpapahayag ng mga kwento o paglalarawan sa isang karakter at aksyon. Ang isang makata o ang manunulat ng tula ay direktang nagsasabi sa mambabasa ng kanyang sariling damdamin, iniisip at persepsyon. Ang mga halimbawa ng uri nito ay ang mga sumusunod: awit, soneto, oda, elehiya, at dalit. Pangalawa naman dito ay ang tulang pasalaysay. Isa itong tula na may balangkas. Ito ay maaaring maikli o mahaba at ang mga kwento na may kaugnayan sa maaaring maging simple o komplikadong pangyayari. Karaniwan ngang hindi masasabing madrama ang naturang tula. Ngunit, masasabing ito'y tulang nagkukwento, katulad na lamang ng epiko, awit at korido. Kasama na rin dyan ang mga karaniwang tulang pasalaysay. Ang tulang patnigan ay isang uri naman ng tula na may palis-, paligsahan at tagisan ng talino sa pagbigkas at pangangatwiran ng patula. Kasama na riyan ang karagatan, duplo at balagtasan. Ang dulang pang, ang dulang pangtanghalan naman o padula ay madalas na itinatanghal sa teatro. Ito ay patulang binibigkas na kung minsan sinasabayan ng ritmo o melodiya ng isang awitin. Ito'y naglalarawan ng mga tagpong lubhang madula na maaaring makatulad o dili kay naiba sa nagaganap sa pang-araw-araw na buhay. Paano naman ang mga uri ng tula ayon sa layon?
Una riyan ay ang tulang mapaglarawan, kung saan naglalarawan ito ng pagpapahalaga o pagkamuhi ng makata o may akda sa isang kalagayan, pook o pangyayari. Ang tulang mapagpanuto naman ay namamatnubay, nagtuturo o dili kaya nagpapayo ng isang aral sa pamamagitan ng mga taludtod. Ang mapang-aliw naman na, tul- na tula ay nagbibigay uh, nagbibigay ng aliw o nagbibigay ng uh, masasabing libangan sa mga mambabasa. Maaaring ito'y nagpapatawa, nanunudyo, o ito'y isang masigasig na palaisipan. At meron ding mapang-uroy na uri ng tula kung saan ang layunin nito ay mangutya o mamuna ng mga kamalian para sa mat- para sa matatawag na karagdagang kaalaman. Ano-ano po ang mga elemento ng tula? Una rito ay ang sukat. Tumutukoy ito sa bilang ng mga pantig ng bawat taludtod na bumubuo sa isang saknong. Gaya po ng ating nakikita rito. Is at da. Dalawa ang pantig. At may mga may mga sukat din yan. May wawaluhin, lalabindalawahin, may lalabing animin, at lalabing waluhin. Ang saknong naman ay tumutukoy sa isang grupo sa loob ng isang tula na may dalawa o maraming taludtod.
Audio Jungle.
Ito po yon. Una, ikalawang saknong. Yan po ang saknong. Sa tugma naman, tumutukoy ito sa magkakatunog o magkakasing tunog ng huling pantig, tandaan, huling pantig ng huling salita ng bawat linya. Dalawang uri nito. May tugmang ganap, gaya po ng inyo pong napapansin dito, at tugmang di ganap, tulad nito. Ang kariktan naman ay mga maririkit na salitang nagpapasaya sa mambabasa at ito'y nap- nakakapukaw sa damdamin at kawilihan. At syempre, merong tinatawag na talinghaga. Ito naman ay tumutukoy sa mga di tiyak na pagtukoy ng mga bagay-bagay na binabanggit. Meron po tayong tradisyonal, blanco verso, at malayang taludturan. Yan naman po ang mga anyo ng tula. Sa akdang kultura, Ang pamana ng nakaraan, regalo ng kasalukuyan, buhay ng kinabukasan ni Pat V. Villafuerte ay ating maanalisa kung gaano kahalaga ang pagkatuto may kinalaman sa kung ano po ang ating kultura at bakit mahalaga pa rin to kahit sa ating panahon. Sadya lang talaga na mayaman po ang ating bansa pagdating sa panitikan, lalo na sa larangan ng panulaan. Ang tulang nabanggit ay tinatawag na tulang naglalarawan na nagpapahayag ng pagpapahalaga o dili kay ma, dili kaya'y pagkamuhi ng makata o may akda sa isang kalagayan, pook o pangyayari. Kung tutusin, ang tula na ating titingnan dito ay mga ay mga kapahayagan na sinasabing nagbibigay ng pamumuna o kaya naman ay naglalarawan ng mga pangyayari sa isang paligid, sa isang pangyayari, at marami pang iba. Pero kung titingnan, dapat lamang sa isang salita. Ang kailangan dito ay tama ang paglalarawan mo. Halimbawa, ang una, may salitang matatayog. Ang pangalawa, may salitang matangkad. Parehong tumutukoy sa taas o height ito, pero hindi maaaring mapagpalit ang gamit dahil hindi magiging angkop ang nais maiparating. Halimbawa, yung matayog, imbes na matangkad ang sasabihin may kinalaman sa bunsong anak, aba ay magiging matayog ang bunso niyang anak. Di ba parang merong, parang may problema sa naturang pangungusap, di ba? Kung sabihin natin yung matatayog na gusali ay naging matangkad na gusali, aba eh, may problema rin diyan. Hindi maaaring maging matangkad ang gusali at matayog ang anak. Magbibig- magbibigay ng ibang paglalarawan ang anak pagka ginamit ang salitang matayog para ilarawan ang taas nito. Kaya naman, kapag ka naglalarawan ka o nagde-describe ka kumbaga sa Ingles, siguraduhin mo na tama ang iyong mga ipinapahayag. At sa pagkakataong ito, habang inaanalisa po natin ang tula ni Pat Villafuerte, alamin natin kung ano yung mga paglalarawan na kanyang binabanggit. Kaya yan lamang po ang ating pagtalakay para sa ating video lesson at nawa meron po tayong natutunan para rito. Mar- maraming salamat at magkita-kita tayo uli sa susunod na video lesson. Sa puntong ito, inyo pong tingnan ang mismong tula. Maraming salamat. Magkita-kits tayo uli.